Hello, mga kainday! Maglinis sana ako ng aking kwarto pero hindi ko na nagawa. Ito na lang ang inuna ko, mga kainday. Ayusin ko yung mga sukli ko. Ito yung mga sukli ko pag nagpapadala ko sa Pinas. Naiipon ko siya, mga kainday. Dito rin ako kumukuha ng mga pambili ko sa pangangailangan ko. Ayan, paghihiwalayin ko yung 5 riyal tsaka 1 riyal. Akala ko dati, mga kainday, pag nag-abroad ka marami kang pera, pero ang totoo, mga kainday, hindi. Mahirap pong mag-ipon, mga kainday. Malaki nga pong sinasahod pero kulang pa rin po, mga kainday. Pero okay lang yun, mga kainday. Ang importante, nakakaraos yung mga anak ko sa Pinas. Di naman kailangan ng maraming maraming pera, mga kainday. Ang importante, nakakaraos tayo araw-araw. Yun naman po ang kailangan eh. Maging masipag ka para makaraos araw-araw. At dito ko nga po ilalagay yung barya ko, mga kainday. Salamat po sa panonood. Thank you for watching. Bye!